Alas 9 nga ng umaga, andito na nga ako sa gym. Every time nga na nandito nga ako sa locker bago nga ako mag-start mag-workout, hindi talaga mawawala na haharap nga ako sa salamin. Parang naging routine ko na rin talaga yun kasi nga tinitingnan ko yung katawan ko kung may nagbabago ba. So yun, syempre meron namang nabago, nagkakaroon na nga ng muscle yung legs ko. At saka yung taba ko nga sa tiyan, nababawasan na nga siya. Before kasi yung magkabilang gilid nga ng tiyan ko, talagang pagkaupo ko, meron kang makikitang fats. Ngayon nga, wala na nga akong mahawakan kaya natutuwa din talaga ako kasi nga hindi pa nga ako nagpo-focus sa abs. Kasi yung pinopokus ko ngayon sa leg ko, sa glute, at saka sa arm. So yun nga, full body nga yung ginagawa ko ngayon. So yun, kapag ka full body nga, magkasabay na nga yung arm at saka yung leg. And syempre, kasama na nga dun yung glute. Pagka ganito nga yung workout ko, after nga ng mga 6 hours or 8, sobrang sakit talaga nito sa katawan. And ganito yung sakit na katanggap-tanggap lang din talaga ng isip. Unlike nga na masaktan ka pa sa ibang bagay. Kung dati nga 30 minutes lang ako nagwo-workout nga ng dumbbell, ngayon parang dun ko na nga inuubos yung isang oras ko. Kaya nagpapasobra na nga lang ako ng 5 minutes para nga sa cardio ko yun. Dun nga ako sa may elliptical trainer. After nga ng gym, diretso na nga ako sa shop. So yun, syempre, work work na naman. Nakakatuwa nga nitong time nga na to kasi nga dalawang followers ko nga yung pumunta nga dito para nga kumain nga dito sa shop.
Ng chicken biryani sa labas sa birthday daw ng nanay niya at nanonood din siya ng vlog ko. <clears throat> Dito lang din siya sa ano, Bayanan nakatira. So, ayun. Na-stress daw siya kasi nga nagka-problema daw yung bangko niya. Kaya ikain niya na lang daw ng biryani. So yun guys, nagluluto nga ako ng chicken pastel ngayon. Ito na yung aking chicken pastel.
Kinahaponan nga, isa rin nga sa mga nanonood nga ng video ko na taga-Alabang daw nga sila. Yun, sinubukan nga nila yung burger nga namin. Gusto nga nilang magpicture nga kaming tatlo. Sabi ko nga sa kanila, wait nga lang kasi nga ako lang mag-isa. Lalabas nga ako after ko nga maibigay yung huling order nga sa akin. Sobrang na-appreciate ko nga sila yung mga pumupunta pa nga dito para nga matikman nga yung mga pagkain itinitinda nga namin. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!